Guys, magandang araw po. Galing kaming site na yung asawa ko nakakita na may nagtitinda ng mangga. Bumili kami. Guys, kakain tayo ng mangga. Ang sarap nito, guys. Mangga. Palalawayin ko kayo. Maglaway kayo ngayon. Yung asawa ko, tignan nyo nga. Pag nagda-drive siya, kumakain siya ng mangga. Kasi ano naman eh, traffic naman eh.
Sarap.
Kala ko susubo sa akin. Ah, Sarap. May alamang siya. Oh.
Bagoong. May asin.
Tapos may asin siya. Yung asin nila may ano, may sili.
Sili.
So, kain po tayo.
May dinikdik na sili.
Guys. Gusto ko yung medyo hilaw-hilaw. Sarap. So yummy. Kain tayo.
Sa'yo na lang yan, eh.
Nailuhan yung asawa ko. Nailuhan ka?
Ha?
Hindi naman siya maasim.
Yung yelo lang talaga ako.
Salo siya mangga. Sarap. Indian siya, Indian. Bahala kayo maglaway. Ubusin ko to. Namumula ako ah. Sarap. Ang dami oh.
So guys, dito na lang. Tapusin na natin yung video na to kasi maglalaway lang kayo eh. <laughs> Maglalaway lang kayo sa ginagawa ko eh. Mukbang mangga. Nalaglag pa. Ang galing na shoot sa ano, sa plastic. Tapusin natin yung video na to kasi maglalaway lang kayo. Sarap! Bye-bye! See you next vlog!